Naalala nyo ba yung naging katuwang ko sa pag-aasikaso ng mga bisita natin dito sa Ann TV nung nakaraan? At sila Arnie nga yun, ang naging kaibigan ko ng halos 5 taon. At sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung source of income nila at kung paano niya napagtagumpayan yung pag-aaral niya sa tulong ng mga magulang niya. Napakasimple nga lang ng negosyo at pinagkakaabalahan ng mga magulang niya, katulad ng paggagawa ng pawid at walis tingting. Madalas at paminsan-minsan may mga tumutulong din sa mga magulang niya sa paggawa ng pawid at walis tingting. Katulad na lang nitong si Kuya Cornick kung tawagin. Isa nga siya sa madalas na tumutulong sa mga magulang ni Arnie sa paggawa ng pawid. Yan na nga rin ang pinakang trabaho at libangan niya. O diba, ang ganda namang trabaho yan, paupo-upo lang. Pero alam nyo, masakit din yan sa likod at kahit paupo-upo ka lang ay nakakapagod din. At eto naman yung madadalas na nakikita ko dito na tumutulong sa mama niya sa paggawa ng walis. Nako, maghapon nga yan sila dyan nagpupupukpok. Alam nyo, paupo-upo lang rin yan sila pero nakakangalay at nakakapagod din yan. Pero tignan nyo naman oh, nag-e-enjoy at masasaya lang sila sa ginagawa nila. Ganun daw kasi kapag masaya ka at ine-enjoy mo lang yung ginagawa mo, hindi mo masyadong mararamdaman yung pagod. Nabanggit ko nga sa vlog ko nung nagpagawa ako ng kusina sa labas ng kubo natin, dito nga ako bumili ng pawid dahil kakilala ko nga lang din yung may negosyo nito at sila nga yun. Kagandahan nga dito, tabing highway lang rin itong pwesto nila, kaya naman talagang madali lang itong hanapin. Halos katapat lang din ito ng barangay hall dito sa Barangay Lipit ng Dipaculao, Aurora. At eto nga yung masisipag na magulang ni Arnie na si Tita Lily at si Tito Amboy na parang hindi na nga ata nagpapahinga. Na minsan nga kapag dumadaan ako dito sa kanila, nakikita ko si Tito Amboy na nagbibiyak pa ng kawayan para sa pawid kahit gabing-gabi na. Kaya naman dahil sa sipag at tiyaga nila, nakapagtapos ng pag-aaral si Arnie at ngayon teacher at nagtuturo na siya. Meron din pala sila ditong mga tinitindang uling. Kapag di uling ang mga kalan nyo, alam nyo na po kung saan kayo bibili. Bukod sa walis tingting, pawid at uling ay namimili rin sila ng niyog. At syempre, bukod sa pamimili ay nagtitinda din sila sa mga gustong bumili. Kaya kapag naghahanap kayo ng niyog, pag magagata kayo, pwede lang din kayo dito bumili. At kung buyer naman kayo at tama ang presyo nyo, pwede nyo rin silang kausapin. Malay nyo naman sa inyo na nila ibagsak itong mga produkto nila. Namimili rin ang mama ni Arnie ng mga bote at ang ginagawa niya nga ay nililinis niya. Kaya kung naghahanap kayo ng mabibilihan ng malinis na na bote, dito na din kayo makakabili. At alam nyo ba na ang mama ni Arnie ay mapagmahal sa halaman? Kaya naman marami din sila ditong magaganda at iba't ibang uri ng halaman. Kaya naman sa mga katulad ni Tita Lily dyan na mapagmahal sa halaman at sa mga naghahanap ng mabibilihan ng halaman pang display o pampaganda sa mga konkreto nila at magaganda nilang bahay, nako, dito na din kayo makakabili ng magagandang halaman.